five thousand ang sixty-four shot.
Oh.
sixty-four shot. Ah, uh, yung ano nyo, yung
Fountain po ba?
fountain, oh, yung fountain na silver.
Anong silver? Yung mga ganito lang po ba? Mga ganito po?
Oo, yung medyo malaki dyan.
Ganito po. one twenty po.
Oo. one twenty yung hawak mong isang maliit.
Ito po maliit. seventy po.
seventy.
Opo. Ito po mga crackling fountain.
Crackling fountain. So, yung magkano yung, ha?
two fifty po. two fifty po.
two fifty yung ganyan, isa ka, ganyan.
Opo, yung mga ganito po.
two fifty. So, ano itong tawag nito? Ah, uh, trompilyo ang isa, no?
Ito po yung trumpilyo.
Ah, ito yung trompilyo.
seventy po.
seventy itong isa. Mas may malaki pa nito.
Opo, ito po yun. Giant trumpilyo naman po. two fifty po.
two fifty isang piraso. So, more.
Ito po kasi ano po ito eh. Roman candle po yan eh, na imported po.
Ay, forty pa niya akong isa.
Kasi po, ang dulo po kasi nito, ano po, semento po. Hindi po siya katulad nung sa local na,
Ah, semento ang dulo nito.
opo.
So, itong ilang piraso laman? Ah, sampo.
Opo, ten po. Tapos sa isa pong stick, ten din po na bola.
So, magkano ito?
Yan po, four hundred po.
four hundred na to?
<laughs> Opo.
Ay, so yung mas malaki.
Mga ganyan po, mahal po talaga.
Ah, ganun. Lumilipad siya.
Yung, opo, yung may tumata- lumalabas po na bola. Na iba-iba pong kulay, opo.
Ah, may kulay, iba-ibang kulay.
Ito po, mas mahal po to kasi fifty shots naman po sa isang stick niya.
Haba na ito, no?
Opo. Yan po kasi mga safe sa bata.
Mahaba na to.
Hindi po kasi kami nakakuha nung ano.
Hmm. Ay, yung ano, yung tawag na walis-walis. Ayun, no, walis-walis. Magkano yung walis nyo?
Opo. six hundred po eh.
six hundred ang isang ano. three hundred pieces ang laman.
Pound po. three hundred pesos po, opo. Yung ganito po.
Ayan, walis.
Ito po.
Nakabili na rin ako niyan eh.
Mm. Si Walis. Ito po.
Oo, yan.
Lucis po.
Hmm. Ay, yung lusis nyo.
Walis. sixty po.
sixty ang isang...
Ito po.
Ah, yan na yun, sixty.
Oh.
Bukod yung makabuhay. Ano yung mabuhay?
Mabuhay po.
Oh.
fifteen po eh. Yung ganito lang po yun. Na twelve, twelve pieces po.
fifteen pesos. Ilang, ilang piraso laman? Yan ang mabuhay.
Opo, ito. twelve po ah. Alam ko po twelve naman yun.
Oo. twelve pieces nga. twelve pieces ang laman.
Yung pinagsusulat po ng mga bata sa ano, kalsada o semento.
Oo, sa semento. Oo. Ayun ang ano, fountain na malaki, ano. Ah, pares lang sila. Ay, ayun ano na yan, yung tinatawag na parang karayola na yan.
Sputnik po ito eh. Alin ba yun?
<laughs> Ayan, yan, yan, yung may itim.
Ito po ba?
Oo, ang tawag niyan.
Gatlin po. Aerial po.
Ah, aerial.
two five po. eight hundred eighty-eight shots po.
Ah, tumatalsik din yung ano niyan. Pal ah, parang, oo, parang ano din siya, yung sixteen shot or ano, di ba?
Parang ganito po siya. Yung buga niya po sa taas. Pero mas mababa lang po yan ng konti.
Hmm,
Lagpas lang po sa poste yung taas nito.
yung taas niyan.
Opo, pwede pong hawakan, pwede itusok.
Oh, kumpleto naman. Meron din kayong ano, ano, yung merong one thousand rounds na sawa.
Opo. six hundred po.
six hundred ang one thousand. Yung ano, yung two thousand rounds.
Ano po eh, six hundred po per thousand rounds.
So, one two.
one two po.
Ah, okay. So, parang mas mababa sa ngayon, no?
Opo, kaysa po last year. Kasi last year po, nagpiso po isa nun eh, ng mga sawa po.
Oo nga eh.
Kapag five hundred rounds po, five hundred din.
Ah, kaya pala.
At saka, ano po, mas maaga pa po kasi ngayon eh. October lang po eh.
Oo.
Pero pag nag-December na po yan, kasagsagan na po, ayan na po, tataas na po kasi.
Eh, dyan, dyan na malalaman ng tamang presyo.
Opo, kasi po ano na yun eh.
So, dapat sa ngayon, ah, mas maaga palang bumili na, no?
Nag-aano na ng supply eh. Opo, mas maaga po, mas mura.
Para mas mura ngayon.
Opo.
Ayan si ate, alam na alam niya yung mga presyuhan. Kasi, totoo naman eh. Pagdating kasi ng bare month na, December, lalo na pumasok na ng mga December ten, ayan na, nag-i-start na yan, ng medyo tumataas na, no?
Opo, tumataas na po kasi kumukuha na po ng panibagong ano, supply.
O kaya dyan sa gustong bumili, ito, mas maaga dapat kayong pumunta at bumili rito. Barangay Turo, Bocaue, Bulacan pa rin ito, no?
Opo.
So, yan nga ang presyuhan dito. At uh, Tuti Santiago. Ayan, Josepina Tuti Santiago.
YouTube yan, Kuya YouTube.
Ayan, si Josepina Tuti Santiago. Ayan ang pwesto ni Ma'am Josepina Tuti Santiago. Ayan, oh. Ayan, Josepina Tuti Santiago Fireworks. So, ayan po ang pwesto ni Ma'am Sus- Josepina.
Yan. So dapat maaga pa lang mamili na. Kasi pagdating ng,
Lalo na po pagka, ano, pagka Pasko po, ay mas mahal na po talaga.
oo, mas mahal na. Tama, ayan. So gustong mamili rito mas maaga para di na kayo dun sa nagko-comment section. Ah, kaya nag-ano ako dito ng mga aerials kasi ako isa din ako sa nagninegosyo. Nagbibinta rin ako.
Benta rin po kayo.
<laughs> Oo. Kaya nagkakanbas din ako, hindi, hindi lang para sa mga nagko-comment. Sa ngayon po talaga mura pa. Pag bumili kayo ng buwan nitong Caloocan.
Sige, saan po ba kayo, sir?
Ah, buwan pa lang ng October, papasok pa lang tayo ng November, no? So ayan, mas makakamura tayo guys. Pag bumili tayo ngayon ng mas maaga ng mga aerials na to. Kasi dati, yung sixteen shot ngayon magkano? 'Di ba? Nasa nasa one five.
Nasa one five po, one six, gano'n po.
Dati nang bumili ako ng isang piraso niyan, umabot ng three five eh.
Oo nga.
Nung nakaraang taon ah.
Ngayon po kasi, ngayon po marami pong paputok ngayon.
Oo. Eh so ngayon, alam mo yung kwitis dati, yung special, yung sinasabing dose, alam mo kung magkano dati yan?
Marami pong supply.
twenty-four pesos ang isa.
Oo nga. Ano po talaga, tumaas po talaga last year.
Oo, last year. Kaya ano.
Napakarami pong namili.
Kaya ngayon, medyo an kalahati ata yung binaba din.
Opo.
Bumalik, parang bumalik siya sa dati. Yung dating presyo niya na napakamura na. Pero sa ngayon, namura pa. Eh, kasi month of October.
Yan nga po mga tube na yan, sir, na two fifty. Dati po, three, ano yan eh, three fifty, four hundred. Na ganun po yung price niya.
Oh, yung mga tube.
Opo. Kaya nagulat nga po ako doon sa amo ko noon nung nagtitinda siya, sabi niya two fifty na lang. Sabi ko, bumaba, ate.
So ngayon, mas ang layo na ng binaba niya ng aerials na to. Ako, isa rin ako sa malakas magbenta nito. Kaya hindi lang para dun sa mga nanonood, ah, nagtatanong sa akin.
Saan ka kumuha, sir, paputok? Saan ka po bumibili?
Dito rin sa mga ganito, sa mga pisto. Bumili din ako rito last year. Paano ako eh, kung saan ako makakamura ng bawat pwesto, doon ako pumupunta.
Doon ka po. Oo. Ganun naman po talaga pag nag...
Kasi, halimbawa, bibili ako ng kwitis, ah, bibili ako sa inyo ng, ah, ngayon, six pesos. Kasi pag once na bumili ako nasa seven, eh doon ako sa six pesos. Kasi tubo ko rin yan eh.
Kaya nga.
Tutubo din ako eh. Pero kung sa mga panggamit lang, meron kayong ano no, Grab no? Papa
Depende po eh. Kayo kung usap po.
order.
Pero hindi na po kami nag-online.
Ah, hindi na. Dati on- nag-online. So ngayon wala na kayong ipapaano sa Grab. Halimbawa, order sa inyo. Tapos mapupuntahan dito, tapos magbabayad na lang sa GCash nyo. Pwede siguro, di ba?
Pwede naman.
Tatawag na lang sa number nyo. Anong number nyo?
Dahil yung number ng amo ko po eh.
Ah, yun. <laughs> So mas maganda rito sa ano, ah, Santiago Fireworks Tuti. Santiago Fireworks. Yan, oh. Josepina Tuti, Santiago Fireworks. Ito yung number niya. Yan, ah, number niya is zero nine one five, one eight five six, eight zero two. Ayan. O, ulitin ko po, zero nine one five, ayan, ah, one eight five six, eight zero two. Ayan, sa lahat ng order, ulitin, zero nine one five, one eight five six, eight zero two. Ayan po, ah, Josepina Tuti Santiago, Barangay Turo, Bocaue, Bulacan. So, mas mura dito guys. Ayan, sa mga nanonood.